Good morning mga kajam. So trippings na to no. So alas siyete sa buntag manlakaw mi kay murag sakit naman jud sa kilid magsige ka og hotdog o kanang ham mga frozen foods bagod. Mo nang mo try mi adto sa palengke kay basig na mga labas na tay makitaan kay murag kalami ron ikilaw-kilaw. Mo nang tara, let's G uban mi. Ah, kilaw na pud ron. Ngita ta sa presyo. Diri mi ning no sa may Nueva ato mga Badjao boy. So, lingaw mga bata do duwa diri ano. So kay wa may klase mo nang medyo mingaw. Diri mi niagi kay siyempre taga Canlanipa man ta. Manang diri jud ta mo agi. Kinahanglan man nato biyahean adi ta makaadto sa palengke. O medyo mingaw oh, walay mga pasahero, walay mga pasaheroan diri ah, sa Nueva. So Nueva update mura na hinon tag nagbalita hinon aning trabaho ah. So kauban ako siyempre. Oh, mao na akong kauban guys ang akong family. Family bonding, banuban anytime anywhere. Let's G, dool ta palengke. <laughs> Dool na kuno pero napas Nueva. Sa may boulevard ning agi kay siyempre naman dara palengke. Pero pwede ka makaagi dito sa police station pero mas gipili na mo na diri mo agi. Ah. Oh, mingaw kaayo kay ang uban ang uli walay nagjogging-jogging kay siyempre ang mga kuan, mga piling <laughs> artista nang uli sa probinsya. <laughs> So mao ni ang atong Boulevard of Broken Dreams, medyo mingaw. So mao to, ambak na patas palengke guys. So diyan na tagpalengke no atong sudlon kay basig makakita tayo tag presko. Kuya ti sa akong asawa guys, grabe jud na siya. Uy. Maguna-una na jud naglakaw-lakaw. Uy, what mo ko? Pailakaw ra man ka. Nato sila mama guys, so grabe ka kuan kugihan ng mga tao. May mga bag-o nila abot na isda. Si Papa wala ka crispy fry sa naol. Uy. Oh, mana ilang mga tinda dira guys, so mga bag-o ni naabot mga presko. Ah, uh, diya si mama. <laughs> Mangita ko na mig kuan presko na nukos. Nakatungwa pa ka jud. <laughs>
Diri jaon.
Tuwa dito. So sa mga ganahan og isda no, pili ra lamang kamo dira oh, grabe na kadaghag mapilian sa mga ganahan oh. Pastilan. Grabe ka mga presko na mga isda diri ara na sa Church Carl's Fish Section. Taka-taka gusto. Fish Section, stall number sixty-two. Stall sixty-two, sixty-one. Uh, usa to? Kani mo grabe ni kalami paksiwon guys. Oh, sus panaksiwan ni kasi kising bahos gabi lagi. Ay solid blue. Ato mga mulmulo ay paksiw prito. O dahil ang mga bangus dira ah, mga bulis. Psst, pastilan. Ay grabe pagdabo sa ilang nokos kay so one eighty ra ka ng kilo.
Kilo.
Oh, si mama man din.
Ah.
<laughs> So ang ilang pwede makilaw no nagkantidad og three hundred pesos. Dara, hapit na mahurot pod. Na na po ilang siguro ag ma- naisa na tag two hundred na lang dara oh. So diyan na nakapalit na si mama. So mao na ni ato ning kilawon. Lala, let's go. Ay, high blood, high blood ya. <laughs> Kaya maka high blood din eh. <laughs> Oh, namalit po dayon mi dira lamas para sa atong kinilaw og atong tinulama. Kamatis. So grabe kainit guys now. Alas otso pa gani, grabe na kainit. So nakakuha naman mi sa among kuan. So uh, tama-tama kayo kay among cravings kinilaw raman tapos gidugangan ni mama mag, magtula kuno mi og kuan isda. Ay, nya ang isda kay tag grabe ka presko. Tsak bago. Yee. Mantika laging sabaw ani. O, tara, ambak na butas balay nila mama. Diyan na tayo mama guys no. So ato nang iandam, ato nang lutuon ang atong ang aw, ato nang i-prepare atong kilawnon og kuan dira ah, tinula. Magtinula tag isda yo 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 yo. Mingaw ang bayay nila mama way tawo sa Philippines. Atong andam na to. Tara, let's G.
Karon kay wala man tay pichay. Mga taga-alubati dito sa Hidden Garden ni Kuya Kokoy. Tumanguha ta diri alubati. Hala, di ako magdayag sudlanan. Pagpulok. Udlot ra ba be? Or dahon? Ha? Naay kasag, nasakpan. Uy. Tag. Isa. Isa ka kumo daw tagkuha. Mura niya ako dakuha. Mura niya ako tujo diri. Here na ang alubati. Mura niya nga akong nakuha. Mo naman ta nagkuha ng alubati dito sa Secret Garden. So, gi kuha na dahil sa ako pots, no?
Oh. Haon. <laughs>
Tama.
Ay.
So namahaw nami guys. So mao na mo sudan. Dapat sobrang dinugan.
Dinugan.
Kinilaw na nukos, hala, nara oh.
Wow. Nagtiniya kami kay wa di aki Alexander niyang Tiyagbago.
Kinilaw na nukos. Tara batago ang tani ma? Tsak bago.
Yay.
Grabe na mituon ang sabaw oh. Kita mo ng sabaw ana.
Adira na mituo no.
Oh, di ka na
Pa, si Papa nagpagatas.
At toras papa. Oh.
Paduga.
Nagpagatas. Mm.
Saksak sinagol amo sudan.
Kinilaw na nokos.
Po.
Mm.
Tidak.
Do.
No.
Oh, ano yung ano yung sa klapo?
Ah. <laughs>
Labi. Ano nga si Chilot nga to si Sabi?
Timing kaya tong kanon kay Bahaw.
Grabe, ito gana.
Bebe!
Ang dali, presko ka jo. Mm. Dara oh. Mm.
Apoy! Iba na ni ko kay padungan nimo si Sabi pag nao.
Mm.
Oh, nalantang ka?
Hmm. Ganda na kaon ko gusto.
Nga ba?
Ano?